Ayan, mga idol, welcome back sa ating munting channel ng Kusinero ng Barangay. Ayan, bumili nga pala tayo ng isang tumpok ng bungo ng baboy. Kita naman yung mata, nakadilat pa. Talaga namang buhay na buhay pa. At sariwang-sariwa, mga idol. So kung magkano ang bili ko, nasa 100 lang ang isang tumpok. Pero alam ko masarap to, kaya trinay ko na at binili ko na kahit 100 lang ang isang tumpok. Ay kinuha ko na dahil sariwang-sariwa. At higit sa lahat, malaman naman ang ganitong klase ng bungo ng baboy. Ayan. Siyempre, unang-una para maging malinis, hugasan at hugasan natin. At siyempre, pakuluan muna natin sa luya or lagyan natin ng konting asin ang ating pagpapakulo. Siguro pakuluan natin ng siguro mga 5 to 10 minutes. Ayan. At syempre, pagkatapos natin pakuluan at hanguin muna, hanguin na po natin siya. Ayan, hinango na po natin. At pag nahango na po natin yung ating bungo para malinis na malinis, tsaka hugasan naman natin ulit. At syempre, di ko na ipapakita kung paano natin hinugasan. Pero basta ang importante ay hinugasan po natin yan. Ayan. At syempre, ayan, at okay na. At hinugasan na po natin ang ating bungo. Nag-prepare po tayo ng sibuyas, isang white onions at isang red onion. Syempre, para malasa at mag-combine ang lasa ng red at white onions. Pero sa totoo lang, ganun pa rin naman ang lasa niyan. Lasang sibuyas pa rin. Ayan. At syempre yung luya, ayan, mas maraming luya, mas masarap. Kaya nga pala, ang gagawin nga pala natin diskarte at recipe na ito sa ating bungo ng baboy na talaga namang malaman ay gawin po nating sinampalukan. At syempre, para masarap ang ating sinampalukan, nag-prepare po tayo ng at least siguro apat na pirasong malalaking kamatis. Ayan, syempre para mas masarap pag maraming kamatis. At syempre, ayan, mayroon tayong okra. Syempre, lagyan din natin ng konting gulay, okra. Ayan, tagpipiso ang isa, bale 10 piso, 10 pirasong okra. Ayan, napakamura na po ayan, mga kabarangay. Ayan. Ayan, at shout out sa inyong lahat. Shout out nga pala sa mga bumibili ng bungo. Ayan, paki-comment naman, mga idol, kung ikaw ba ay isa rin sa mga bumibili ng bungo sa palengke. Bungo po ng baboy na may kasamang mata pa, minsan may kasamang utak. Paki-comment na lang kung sino po ang may mahilig sa pumili ng ganitong bungo na per tumpok or per kilo. Napakamura po nito, pero sa totoo lang, pero napakamalaman po ang bungo, mga idol. Ayan, akala nyo lang medyo hindi maganda tingnan, pero masarap, lalo-lalo na po ang kanyang mata. Ayan, una-una, siyempre malinis na po ang ating bungo at pinakuluan na natin. Ayan, at nag-prepare na po tayo at nagpakulo na po tayo ng luya, sibuyas at ang ating kamatis at tinimplahan na po natin. At ayan, pagkakulo, nilagay na po natin ang ating malinis na malinis na bungo na hinugasan na po natin pagkatapos natin pakuluan. At nilagay na rin po natin ang sampalok, sinampalukan nga pala ang ating recipe na ito. Kaya siyempre para medyo maasim. Ayan, at siyempre malambot na po ang ating sampalok. Tinanggal na po natin, mga idol. Siyempre ang gawin natin, kaya natin tinanggal, saka natin dudurugin yan. Ayan. Medyo kukunti lang po yung ating sampalok, halagang 20 pesos lang po dahil wala po tayong mabilhan.
So ayan, pagkadurog po natin, tsaka naman natin sasalain para hindi po humalo ang balat ng sampalok. At syempre, pag kinulang naman sa asim, walang problema. Mayroon naman po tayong alternative, kagaya po ng sampalok broth. Ayan, kagaya niyan, ang hinalo po natin rito, sampalok with gabi. Ayan, syempre, para mas maasim, mas masarap ang ating sinampalukang bungo ng baboy na may kasama pang mata. Ayan. So ayan, timplado na nga po at tinimplahan na po natin ng medyo patis, betsin, syempre, para masarap. At naglagay rin po tayo rito ng isang pirasong pork cubes. Ayan, naglagay tayo ng sili sigang, kangkong, siling labuyo, syempre pampulutan style ang ating recipe na ito. At hindi lang pampulutan, pwede rin po yan upulutan ulam. Ayan, medyo luto na po ang ating sinigang or sinampalukang bungo. Ayan, mga idol, napakasarap. At syempre, kailangan malinis ang ating pagkakagawa para walang lansa. Ayan. Ayan, paki-comment na lang kung saan po nakakarating ang ating video na to, itong ating sinigang o sinampalukang bungo ng baboy, mga kabarangay. At nang malaman po natin kung saan saang lugar nakakarating ang ating video ng Kusinero ng Barangay. Ayan, at maraming maraming salamat po sa aking mga followers, sa aking mga silent viewers. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po. At syempre, kasama na rin po ang ating Suka Rapsa. Ayan, mamaya po ilagay po natin yung link sa comment section nang madali po tayo maka-order sa ating bagnet bagoong at Suka Rapsa. Ayan, at maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Ayan.